Hi! Ako nga pala si Agassi Ching and for this video, magpapastuck ako dito sa Corregidor Island
For 50 hours! Ibig sabihin ay sa loob ng 3 araw ay mararanasan kong manirahan sa isla na to at maipakita ang rich history, abandoned places at thrilling experiences na ngayon ko palang mararanasan sa isang isla na halos walang tao. Pero bago yon, paano ba tayo napunta sa Corregidor? Nagsimula muna kaming magkita-kita ng team namin para maiayos ang mga dapat dalhin. Matapos ay bumiyahe kami ng madaling araw papuntang Ternate, Cavite para kitain ang iba pa naming mga kasama.
4:10 a.m. na at ngayon pa lang kami magbabangka papunta sa Corregidor. Ayan na. Yan na yung bangka namin. Wala pa kaming tulog lahat pero excited kami dito sa magiging journey namin. And we are gonna survive or stay in Corregidor for 3 days. Let's go!
Dito sa Cavite ay sinakay na namin ang mga gamit at nagbangka kami. At makalipas ng 2 oras ay ito ang nasaksihan namin.
Touchdown ngayon ay 6 a.m. Kakarating lang namin dito sa Corregidor and sisimulan na natin ang ating stay.
Pagkarating ay inabot kami ng ilang oras sa pagtatayo ng tent dahil ibang lengguwahe ang instructions.
Huddle muna tayo, huddle. Kung paano yung plano. <laughs>
<laughs> So nagtatayo na kami ng tent ngayon, guys.
Ba't nagbibideo ka lang? Video ka lang.
Sino maghawak na camera?
Oo, oh, ayan na.
Ha? Hindi, okay lang.
Parang ito.
Technical yung mga controls nito, so
Ang utak mo talaga.
ayan, tutulong ako, tutulong ako.
At matapos ng ilang oras ng determinasyon at pagtsatsaga ay walang imposible basta gugustuhin mo.
Nakakatayo na siya!
Baliktad pa, Jim. Ito yung ano, yung ngipin.
Ay, gago.
Baliktad.
Ay, nawala. Nahugot, nahugot. Ito, nahugot.
At matapos ang ilang oras ulit at pagtsatsaga ay eto na talaga.
Joy, naayos na!
Hey! Teamwork makes the dream work.
Kaya pala ayaw kanina kasi pabox pala siya. Ang ganda! Ba talaga ang Team Choi? O ngayon, tapos na tayo, Choi. Meron pa tayong 4 na tent.
Sumunod ay nagluto at kumain na kami. Sobrang stress natin, kain muna tayo.
Wow! Ang dami mo ginawa! Nag-clip ka lang ng block na yan eh! Ah!
At ngayon, sisimulan na namin ang paglilibot. Sa pag-iikot namin ay mas na-appreciate namin ang lugar na to. Payapa at maaliwalas tingnan ang lugar sa paligid at higit sa lahat ang kayamanan ng kasaysayang naganap dito nung panahon ng gera.
At unang nilibot namin ang lugar kung saan nanirahan ng 3,000 sundalong Pilipino at Amerikano at mahigit 100 taon nang nakatayo ang Middleside Barracks.
Middle side kasi nasa middle side portion tayo ng island. So ito naging dormitory or tirahan ng mga sundalo. So 3,000 soldiers on double deck bed. Tignan niyo yung mga twisted bar na ginamit.
Andyan pa rin.
Imported yan coming from Bethlehem Steel, Pennsylvania, USA. Actually, hindi lang nung bombahan nasira ito ngayon. Imagine, natapos ito ng 1914. So, more than 100 years old na siya. So, during mga calamities din natin, like yung pag may mga bagyo, earthquake, so, doon nag-start na rin siya na-deteriorate.
Andyan pa rin siya. Deteriorate.
Pero still, tignan niyo po, during construction, hindi pa huso yung aloe blocks nun. Ibig sabihin, purong semento po ito. Ganun siya katibay. Ang tawag din nila dito, hindi lang Corregidor, kung hindi Island of the Rock. Or during the American period, ang tawag nila dito, Fort Mills, in honor of Brigadier General Sumner Mears Mills naman.
Matapos nun ay pinuntahan na namin ang abandonadong ospital kung saan maraming ginamot at pumanaw na sundalong nakipaglaban para sa ating bansa. Dito na rin kami nagpagabi at nag-explore. At abangan nyo ang episode na to sa susunod na vlog.
So yun guys, pagkatapos namin mag-shoot ay dinner time, syempre. Sariling dala lang din, kanin, pansit canton, tuna. Mamadaling araw na ng day 1 natin and after kumain ay matutulog na tayo kasi bukas meron na naman tayong adventure. Let's go. Oo nga pala, umulan kanina guys, kaya nabasa lahat ng gamit namin. Yun lang rin yung mahirap pag nagte-tent ka kasi hindi mo masabi yung panahon. So nilagay namin lahat yung tent namin dito sa loob. Pero paggabi pala dito is sobrang ginaw na, kaya full feeling siya, parang ang sarap matulog kasi 2 days na ako walang tulog. Pero ang saya ng exploration namin, be sure to check it out. Good night na muna. Naka-off pala yung mic ko, ang puta. Kanina pa ako salita ng salita.
Good morning, Disney Prince.
Take the time. Good morning, guys. Okay, kung bakit nila ako <laughs> Tangina, take two. Okay guys, good morning. Kakagising ko lang. Take two to kasi nag-take ako kanina. Wala pa lang audio. So, bakit Disney Prince yung tinawag nila sa akin? Kasi napakabait nila ate. Binigyan nila kami ng kama kasi nabasa nga tent namin. At naging komportable at nakatulog kami na maayos dahil kila ate. Sobrang babait nila. And guys, take note, pag pumunta kayo dito is 6 to 9 lang ang kuryente. So, kailangan nyo magdala ng mga power bank, kailangan nyo agad mag-charge at kailangan nyo tipirin ang mga batteries nyo. Medyo malamok din, kaya magdala ng kulambo. Pero ngayon, kakain kami. First time din namin magbe-breakfast dito sa restaurant nila. Kasi puro kami luto na ang sarili namin. Enjoy namin muna ang breakfast namin. And excited na ako sa mangyayari dito sa araw na to. Pabalitaan ko kayo maya-maya. For now, lamon na tayo. Let's go!
Pagkatapos namin kumain ay dali-dali na kami nag-ayos dahil gusto naming masulit ang pangalawang araw namin dito sa Corregidor.
Kung ikaw ay mawala sa piling ko, di na alam kung kakayanin.
Pa kaya umibig pa muli. Sasamahan pa kita hanggang sa huli.
Para sa pangalawang araw ng paglilibot namin ay may bago kaming kasama, si Pochi.
Hindi si Puma yan. Hindi ba si Puma yan?
Dito ay nadaanan namin ang mga battery or cluster of cannons na ginamit na pangdepensa laban sa mga Hapon ng gera. Ang Battery Way, Battery Grubbs, Battery Hearns, at Battery Geary, kung saan ipinangalan ng battery sa mga apelido ng mga sundalong in command sa lugar na yon. Pero sa lahat ng battery na napuntahan namin ay may kakaibang kilabot ang naramdaman ng team namin sa Battery Way.
Medyo kinikilabutan sila dito.
Hindi natin dito. Parang hindi lang. Puro negative.
Hindi kasi namin kasama si Sir William ngayon, pero feeling ko, ito parang railway siya eh, parang daanan siya. Feeling ko may mga shootout na nangyari dito kasi tinan niyo yung pinto guys, oh. Butas-butas oh, parang bala. Bala ng mga barel. Grabe yung pagkayupi niyo. Pero andyan pa rin siya. Nabutan oh.
At ang isang rason din daw ng pagkatalo natin sa gera noong 1942 ay ang pagsabog ng Battery Geary.
Okay guys, so ngayon nandito tayo sa Battery Geary. Sa lahat ng battery na pinuntahan natin, ito ang most powerful at pinakakinakatakutan ng mga Hapon noong World War II. Bakit? Kasi guys, meron siyang 8 mortar na cannons. At meron siyang 40 tons of gunpowder. Kung makikita nyo, meron malaking bilog dito. Ang ginawa ng mga Hapon ay nung kapanahonan ng pananakop, ito yung talagang hinanap nila at pinasabog nila to. Nung pinasabog nila to, tinira nila tong gunpowder na to, sumabog lahat ng mga kanyon at ito na lang ang naging remains nila. Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit natalo tayo sa gera noong 1942.
Matapos ang paglilibot namin dito ay umalis na ang ibang kasama naming Team Choi pabalik ng Manila.
So ayun guys, 34 to 35 hours in dito sa Corregidor. Kakaluto lang ng food and medyo malakas yung ulan. Pero we will take this time na magpaalam na kila Albert tsaka kila Aljur tsaka kay Direk kasi babalik na sila ng Cavite sa Rizal. Thank you Choi sa pagsama. Kain na tayo. We still have many more hours here.
Punchline.
Ito punchline natin. Ngayon nyo lang makikita si Rick nakaubad. Hey, woo, woo!
Ako ba gusto niyo makita nakaubad? <laughs>
Bye Choice! Ang galing nung ang ginawa mo.
Thank you.
Ingat, Jor. Bye, Direk.
Thank you, thank you.
Nung kinagabihan na ay pinuntahan namin ang isang hidden Japanese tunnel kung saan naging kuta ng mga sundalong dayuhan sa gitna ng Corregidor.
Okay guys, so we are 40 plus hours in at ngayon meron naman tayong gagawin kakaiba dito sa Corregidor. Pupuntahan natin ang Japanese Tunnel. Isa ito sa mga historic na locations dito and mas exciting kasi pupuntahan natin siya habang lumalalim na ang gabi. Let's go!
Dito ay nagsimula kaming pumunta sa tunnel. Medyo magubat at maputik ang pagpunta doon at muntik pa nga akong...
Putang ina.
Oh, po, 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 po.
<laughs> Ewan na.
Pero tinuloy pa rin namin ang paglalakad at nakakamangha siya dahil hindi mo inaasahan na sa masukal na kagubatan ay may lagusan sa loob.
Kung hindi mo maituturo, parang hindi mo rin malalaman na may tunnel dyan.
Bakit tago siya, sir?
Yan, parang camouflage din siya, sir, di ba? Diyan tayo papasok. So, ang labas natin doon sa kabila na, isang American building.
Ah, okay. So, ayun guys, itong tunnel na to is very camouflage.
Oo.
Hindi mo alam na nandyan siya unless na talagang alam mo yung location niya. So, it's very interesting at ginawa ng mga Japanese to kung saan marami rin daw nagbabawi ng sarili ng buhay dito sa mismong tunnel na to. So, pasukin na natin. Oh my gosh!
Yan, pwede ka na tumayo, sir, diretso.
Wow! Oh my gosh!
Kung makikita niyo sa gilid kung paano nila talagang mano-manong hinukay siya, may mga marking siya.
Grabe! Wow! Grabe, ang ganda! Kalain mo may ganito.
So, bali itong tunnel na to, liban sa shortcut way siya from the isang American building pababa dito, ginawa din nila ito as their bomb-proof shelter para maprotektahan sila.
Apo.
Tsaka din, pinaka-importante din as their hiding place.
Ay. Kasi camouflage nga, no?
Taguan nila. Oh. Alam niyo bang nung matapos yung giyera dito, nung bumalik yung mga Americans, na dineclare na itong island na to as a Japanese free territory. Tapos, akala nila na-liberate niya yung buong island. Hindi nila alam na meron pa palang mga Japanese na patago-tago dito sa island na umabot ng 10 buwan.
Meron pa rin dito. Galing.
Nasubukan din namin kung gaano kahirap ang pagtawid sa tunnel na to.
May mga tali ngayon pero dati imagine, wala silang tali. Naglagay kami ng steel ladder doon pero dati sa gilid lang may mga butas-butas lang. Ganun sila umakyat, paakyat doon yung mga sundalo.
So ngayon, nakit na tayo ng tunnel. Medyo parang ano siya, workout, pero kaya na natin ito. Oo nga. Ah. Oh my God!
Walang babaksak to ah.
So again, ingat lang po, sir. Hawak sa lubid sa gilid ha. Kasi madulas po yung ano ha. Madulas yung hagdan. Sige sir, pwede kang una sir. Pero ang hawak mo dito na kahit maputik sir ha. Maano kasi yung gilid, matalim.
Pa-hiking, mami.
<clears throat> Yan. Sir, ingat, ingat dito, sir, ha.
1, 2, 3.
Ingat dito, sir, ha. Huwag kang hawak dito.
Kahit nakakapagod at nakaka-challenge siya, ay fulfilling pa rin ito sa pakiramdam.
Grabe yun. Para kami nag-workout pero mas intense siya paggabi. Si Kuya Rick may naramdaman na maano daw sa kanya, humihila pati kay Jim.
May sumusunod ko siya. May umatak sa akin. May parang bumatak sa likod ko. Parang
Pero buti na lang nakaalis tayo agad. Hindi rin naman tayo magpa-paranormal investigation dito. Chinek lang natin yung area. Pero yun, 40 plus hours in, balitaan ko na lang ulit kayo sa mangyayari. Let's go.
At ang huling nilibot namin ang isa sa pinaka nakakakilabot at makasaysayan na lagusan sa buong Pilipinas, ang Malinta Tunnel, kung saan binomba daw ng 3,000 Hapon na sundalo ang sarili nila sa loob ng lagusan na to. Dito, gumawa kami ng paranormal investigation at nakakamangha ang mga kaganapang nangyari dito.
So ayun guys, update ko lang. Time now is 1:05 a.m. ng madaling araw. Grabe, nanggaling kami sa Malinta Tunnel and nag-shoot kami. Grabe yung experience namin doon. Panoodin nyo na lang yung full exploration and investigation sa vlog. Ngayon, magliligpit na kami and magpapahinga ng konti, maliligo, mag-aayos. So far, it has been a very memorable adventure. Ang dami namin ginawa. The whole days na nandito kami is punong-puno na activities. Pero it's still not the end. So magka-cleansing lang muna kami dahil sa ginawa namin ngayon and inayos ni Kuya Rick. And balikan ko kayo. Okay guys, so inabot tayo ng umaga. The time now is 6 a.m. and we are officially 52 hours here in Corregidor. Fortunately, matatapos na ang oras natin dito sa San Felipe. Andiyan na yung bangka namin. Unang-una, it's been a blast. Ang daming history na mas na-detailed na nalaman. Ngayon pa lang, sobrang saya ko na nakapunta ako dito. Sa 3 days na nandito kami, bitin pa siya kasi ang dami pa namin gustong ikutin. Pero hindi siya naging survival eh. More on ano siya, enjoyment and learnings para sa akin. Pero every good thing needs to come to an end. And unfortunately, tatapusin na natin ang oras natin dito sa Corregidor. 50 hours stuck here in the Corregidor. Done.
Nang dumating na ang pangatlong araw namin ay medyo nalungkot kami dahil oras na ng aming pag-alis. Saglit lang ang pamamalagi namin dito pero napaka-memorable. Nakakalungkot lang na hindi na siya masyadong dinadayo ng tao. Nakakamangha hindi basta sa kababalaghan kundi sa history na meron ang lugar na to. Nakakatuwa ding isipin na hindi nila binago ang itsura nito simula nung World War II dahil makikita mo pa rin dito ang bakas at hirap ng pakikipaglaban nila para sa ating bansa. At bago ko tapusin ang video na to, gusto ko lang kayo iwanan ng isang kasabihan. A country without ruins is a country without memories. And a country without memories is a country without history.